Ang, ang pagbawalis talaga niyan hanggang siko ganyan, oh.
Hey guys, for today's video, so ito na naman tayo ngayon, panibagong araw. So ayan, nagwawalis na si kabayan.
Hoy, wala ko kontra.
<laughs>
Mahabang hair.
Paano, paano? Uh, hawak na hawak sa ano. Yung, yung, yung kamay nasa, yung kamay nasa dibdib.
Ganito daw tamang paghawak.
Wait a minute.
<laughs> No, no,
Are you?
Oh.
no, no.
Yung kamay. <laughs>
Ganyan. Tapos konting kipot-kipot din. Ganyan.
Oh, yeah. Paano, paano maglakad?
<laughs> No, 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 no.
Paano maglakad?
Uy, pasa mo, pasa mo sa akin yan.
Lakad, ikot, ikot doon, ikot.
<laughs> No, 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 no.
Paano, paano papunta doon kasi gano'n na. Mga lakad.
Ikaw ba?
Ano ba, hindi pala to. Hindi lang pala to karpintero.
Oh, <laughs> kartotero.
Uh, concrete placer, <laughs> karpintero. So, ano din, ah, uh, nagwawalis sa kalsada. <laughs>
M M D A.
Ba- bagay na bagay, bansay, bansay.
Oh.
Oh. Parang, kuwan ba, anad kayo ah.
Sakop tayo ng M M D A nung araw.
<laughs>
Ha? M M D A.
Di, di ba kan kanang sa unang naay naay kanang sa kanang naay kana bang like after school ba?
<laughs>
Manglimpyo sa kalsada, di ba?
Oh.
Kanang sa nga na ilahang tawag nila kanang taga ang barangay magkuan mag magpasahod sa mga estudyante sa mga estudyante tagalinis sa kalsada.
Volunteer, ha? Oh.
Ano sa tawag na?
Yung mga nagwawala sa kalsada, hindi yan sila pumapayag na maiksi lang. Maiksi yung tangkay. Kailangan mahaba kasi. Ang, ang pagbawalis talaga niyan, hanggang siko ganyan, oh.
Oh.
Kasi pag puro ganyan, mangangalay sila.
Oh.
Kailangan nasa siko, ganyan, oh.
Sa siko, okay, turuan mo, turuan mo.
Oh, kasi wara-wara lang yung...
Okay, ito, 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 malaki, malaki. Ito malaki, oh.
Oh, ganyan, ganyan.
Mahaba, mahaba.
Uy, malaki masyado, ah.
Ha? Mahaba, mahaba yan.
<clears throat> Okay, hindi, ganito, ganito, ganito.
Okay, hindi mo mula, hindi mo.
Oh.
Oh, hindi mo, hindi mo, ha?
Hindi kasi ganito, ganito, ganito. Ganyan.
Ganyan, ganyan. Oh.
Kasi pag nag, nagwawalis sila, hindi pa ganyan, mangangalay yung mga ganito nila.
Oo.
Mangangalay.
Oh.
Kaya nandito.
Diyan, diyan, diyan.
Oh, kasi pag nagwawalis sila, ganun, ganun lang yan.
Oh. Ah.
Oh, di, di mangangalay yan kasi nakatukod na.
Eh. <laughs> Ayan pala ang diskarte.
<laughs> Ganun, ganun lang yan. Oh, ganun, ganun lang yan mga yan.
Oh.
Oh, oh. Patas atras.
Oh.
Oh, sunod sa agos ng hangin.
Tapos tapos yung yung minsan yung kamay pag may pag, pag may nakaharap.
Oh. Ha? Oh, pag may harap ng tao, ganun.
<laughs>
Ganun lang yan. <laughs> Gago.